Preview.
Ayun, eto na. Ay, timbangin na. O, sindog ka kayo. Sindog ka. Na.
Sige, pop.
Sindog ka.
Pop. Okay. My God.
Ayun, 20. Ayun, eto na. Kung buntis nga ba si Ate Maricel o hindi. Madadagdagan ba mga kabox? O hindi pa? Malalaman na kung buntis o hindi. Hala!
Day!
Ito. Ato na, ato na.
Come here.
Hello. Hello.
Saison. Ale, ale, ale.
Asa ni sul sul sul.
Dali.
Mo maguna tong mga kultura nila.
Gi-vlog na, gi-vlog na.
Ikaw, dito, dito. Dito. Ikaw, ato na ka. <laughs> Dili sad sila basta.
Ano anak? Hindi.
Hala!
Dali!
Hello!
Dali!
Kamusta?
Dali! Kani, meet James. This one, Saison. Up. Di, sumo ko sila. Bless sabi. Bless. Tudloan manig bless, bless. Bless ba? Ana, oh, bless.
Dili na sila, dili gid sila ga bless.
Bless. Gabi, bless.
Hala, dili tudluan na gina sila.
Bless. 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 Sa man akong mga kaliwat nga day. Day, day, speaking ni day, master kay day ani. Ha? Maka pa-check up. Pa-check up mo day. Ah, pwede po yung mother. Uban lugar ng duha.
Kani pa check na mo kung nibaba ba or nitaas ang timbang.
Ah, okay.
Hi! Hi, bless me.
Wala pa.
Bless. Bless.
Bless daw, bless.
Matuluan mag-bless.
Bless.
Ano bless?
Bless kay ma'am, bless.
Bless.
Hold anang kamot to, anak. Hold ang
Bless.
Bless kay ma'am.
Ma'am, nag-birthday na siya atong last Saturday, ma'am.
kamot, anak. Buyag pa kayo eh. Buyag kayo. Pareha naman miglawas ani oh. Hala. Eh, alay be, alay be.
Diba? Dito, dito. Nakaput brace biya ni siya, ma'am.
Ha?
Nakaput brace.
Ngano man?
Kaya ang iyang titi, anak siya galakaw.
<laughs> Clogpot.
Good morning po pala mga kabox. Nandito na ako kami sa center. And good morning kay ma'am, ang ating midwife.
Hi, good morning.
Good morning sa lahat ng mga taga-center dito.
Ma'am, pwede sa maumo, ma'am.
Ay, wala na po ko.
At yan. <laughs> Ngayon, malalaman natin kung buntis nga ba si Ate Maricel or hindi.
Dire lang.
Maricel!
Isalod lang dire.
Maricel, boros ka dili? Ha?
Hanaw tagtigado.
Nag-sure ba?
Magpiti pa siya.
<laughs> Ayun, magpipiti ka Maricel.
So, magpiti before maghatag og family planning control.
Si Sierra. Si ala ka.
Dali.
I-guide unsaon.
Eh.
Si Jinilin, no?
Sudlan ra na niya ihi ka.
Jinilin.
Oh, guide.
Ina ra isalod ang
Eh, magkasila mo.
Dai, ini kinahanglan gid
First time pa kasi ni Ate Maricel. Dili, wala pa kakatry na Maricel? Wala pa?
Diya mabalaan kung boros ka or dili.
Oo, yun.
Ha?
First time ho ni Ate Maricel mag-PT.
Attendant. Pakinggan na ta.
Pakaigis bata.
<laughs> Ate Maricel, sige na.
Tudlo iday instruction iday. Ihi, pugong, sulod, ay dai tiwan.
Oh, para makita nato ang result.
Instruction ni ba?
Ayan, yung mga Tabachingching naman mga kaboks. Malalaman naman natin ngayon kung pumayat nga ba sila. Kasi maraming kapitbahay na nagsasabi na pumayat daw sila. Ngayon,
Batin dialect ba?
malalaman natin sa timbang. No, Saison? Si B-Boy, parang ang laki na talaga ni ano.
Ay, timbangon na to ni ba?
Ang laki na ho ni B-Boy mga
Oo.
Dire.
kaboks.
Sige.
Ayun, eto na. May timbangin na. O, sindog ka kayo. Sindog ka. Na.
Sige, pop.
Sindog ka.
Pop. Okay.
My God.
Ayun, 20,
25.
25.
Yes. Si
Dati,
23.
23.
Wala ka ni dako.
So, lumaki ng 2 kilo. Hala, nagdagdag. Kay ka.
Dapat mag-diet ba ni sila?
Be, diri, be, diri, diri daw sa dako. Come here. Here.
Ah, okay, sige.
Try natin.
Pwede na ako masulod.
Sige, pwede na, sulod. Diri daw timbangan.
Sige, try natin sa ibang timbangan.
Hop. Kaya, nagbugat siya 2 kilo imbis diet. No, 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 don't touch kuya. Na.
Baba niya eh. Baba niya.
Ah, sakto gid siya ay.
25?
Wala pa ni 1 year.
25.5 something.
Hala.
Hala, ni dako naman ning ipadayet.
<laughs> Han, 25 nga.
Come here. Si Saison, kami Saison.
Doon sa ano.
5.
Okay ka, Saison. Si Saison.
Pila ita? Pila ita na 5?
Ay, tindog pa siya dire.
Si James.
Si James? 4 pa. 4, ma'am.
Hala ka.
Buhi daw, sir, buhi.
Sindog ka, sindog ka.
22.
22. Si Saison.
22.
Ay, 21 ra.
21?
Saan ka?
Okay.
21.
18 siya sa November.
Ala ka day duhang gabong ka kilo, day 18, 19, 20, 22, tulo ka kilo,
Dapat sa mga doon.
Hala.
day. Ito nanay.
<laughs> Hala, thank you po.
Thank you. Si B-Boy, di ba si B-Boy?
Kamote Garlang.
<laughs> Karlang.
Karlang.
Kain tanang karlang. Makanday mga 60 ng duha day.
So, si B-Boy,
Pwede na kakuha dugo basta uban mo si B-Boy. 69.5.
69.5.
Kuha din si B-Boy, ikaw din ako timbang. Biyari day.
Pregnancy test.
Ayun, eto na.
Day. Okay.
Kung buntis nga ba si Ate Maricel o hindi. Madadagdagan ba mga kabox? O hindi pa?
Di ka dang. Huwag mo kay tikin.
Hala!
Naka, delikado.
Love.
Positive. Wala, nanay mo si B-Boy.
Positive.
Ha?
Positive!
Hala.
Positive, ma'am?
It's positive. Two lane.
Positive?
16 dai, 16.5.
Two lane ba?
Hala.
Wala mahanap mo isa.
Mapahanap ang isa.
Paano, ma'am? Pa double check.
Another PT.
Wala na. Sara.
Ibang brand.
Ibang brand.
Ah, ibang brand. Kailangan ng... Paano yan, Han?
For confirmation, lahi nga brand.
Kuan man gud siya oh.
No, nagano siya, no?
Mark man siya, pero di man klaro.
Nagto man gud siya oh.
Pero, na ano yung isang guhit eh.
Mapalit ka?
Last, kano sa ang last na regla?
Wala pa na siya gidugo, ma'am.
Kailan? Yes, kailan ang last na regla?
Kanus ah?
Or last, kailan ang last ang due date ng depo?
Pila? Pulo. Ang due date ng Dipo, February.
February, ma'am. February, March.
So,
Karon one month na.
ay ba daw siya dugon pag pulo na daw kabulan yung anak? Sila ang duha.
Pero dili gid siya
Oh, dili oh.
No?
required gid, sir.
Mas accurate kung otro na to siya PT.
Test.
So,
Mapalit kag piti.
Dili ing ani.
Lahi nga PT.
One step
Oh.
one step.
pregnancy test. Ayaw na katong lahi.
Ayaw ni lahi na po siya.
So, unsa man palit ko karon?
Unsa na?
Makaya pa sa oras, ma'am?
Pagpalit aron.
Kung makaihi pa pud na siya.
Painom mo na tog daghan.
Pero to <laughs>
Pero makaya pa sa oras pag mato aglayan.
Oo, makaya pa.
Sige, no, bili mo na ako ng ano mga kabox.
PT for confirmation.
So, i-compare na to later. Pwede na duha imong paliton, sir, para pagkuan.
Sige. So, eto na mga kabox, nakabili na ho ako ng dalawa. So, bukas ma'am yung isa.
Bebe.
Or,
So, bukas maga. So, tingnan mo ang, oh, pag dalawang linya, positive.
oo, yung ano, no? Positive.
Pag isa lang linya, negative.
Negative, no?
Pag wala, invalid. So, kailangan repeat tayo.
Oh, mag-repeat. So, eto.
So, ang first niya na result sa pregnancy test, iba yung brand. So, may guhit yung dalawa.
So, dalawang ano siya, dalawa.
Pero, medyo malabo yung isa.
Malabo.
Pero, dalawang linya talaga siya.
Pero pag mag-same result sila, ma'am,
Possible, positive talaga.
positive, no?
Oo.
Pag same result.
Oo.
Eh, Maricel ami be.
Then, para pag ano tayo sa pregnancy test, another step na naman tayo sa ultrasound.
Ami si Biboy kay ihi na sa kagotro.
Ah, ultrasound pag ano.
Kung diskumpiyado.
Oo, para malaman kung diskumpiyado tayo
Okay.
Diskumpiyado gyud ang pregnancy test.
sa pregnancy test. Ito. Makaihi ka na?
Ito na po yung kinakakatakutan ho ni Alvin D BOK'S mga kaboks.
Yung madagdagan yung
Na madagdagan ho yung tatlong
Ang tabachingching.
pero bahala na madagdagan basta babae na ang sunod.
tabachingching. <laughs> Okay lang daw, basta babae na.
<laughs>
<laughs> Kasi itong tatlo puro lalaki.
No?
No, B-Boy, no? At si B-Boy, yung timbang, umabot na ng
16.5.
16.5.
Mm.
Hala, 6. Nung last, 11.
11.
Yes, dili.
So, 5.5.
Possible gid ang dipo is dili gid kadukot.
3 months lang.
3 months lang mga kaboks, 5.5 na ho yung tinas
Wala ay.
Effect lagi.
Dili ay.
Di po na makaingana god kay
Dili makatiriring ang dili
ni B-Boy. No.
Sila raw
makatiriring.
Maricel.
Ha?
silingan, ana daw.
Maricel.
Oh, tiriring na gid na siya daan.
Wait lang. Ano yung tinatatakutan ni Maricel?
Gani ang silingan hadlok.
Ah, natakot siya sa dipo kasi may kasama daw siya kapitbahay doon na hindi na daw niregla naggamit ng dipo, no?
Makatiriring kung pasmo. Nawa na
Tapos,
Tapos na
tiriring.
Nasiraan.
stress na ganyan.
nako, Maricel!
Siraan bait. Na ganyan.
Nako naman si Maricel.
Pero sinabi ko sa kanya, hindi makaganyan yung dipo.
Dipo.
Ang ano niya lang is para lang hindi ka mabuntis. No?
Nakakatulong pa yan, Maricel.
Nakakatulong pa ito, family planning.
Oo, family planning.
No?
Apila na nas Natalie o kuan.
So safe.
Hindi,
Yung nakatiriling, yung hindi kumakain ng tama sa saktong oras.
tama. Oo.
No?
Ito na ang pangalawang PT natin.
So, kung mag-negative yan, start bukas na naman.
So, ito, hindi branded to, nan.
Hindi.
Hindi branded ito. Branded.
Branded.
But, check natin. Baka may guhit ng <laughs>
May guhit na. Hintay na lang tayo.
Hindi na natin uulitin pag nagdalawa na.
Oh, yes.
Yung tatlo, nako, madadagdagan kaya mga kaboks, ang tatlong tabachingching.
Ada.
Surprise!
Bugatan ka ba?
Grabe si B-Boy, eh, no?
Bye-bye.
5.5.
Bye-bye.
Buti itong dalawa, tigda 2 kilo.
Ah, si size ang 21.
Ang problema ko,
Oh.
20, 25.
25.
Kay 18, so 3 kilos.
18. Oh, tulo.
18 man eh.
Oh, tulo.
3 kilos si, ano, ang tinaso ni Saison, 3 kilos.
ikaw na lang ang mag-maestra. Hard tutor.
Si James,
Siya man ang Ay,
Pwede.
2 kilos.
pwede. Kasi naabot man.
Ayan na si Ate Maricel. Hala. Kinakabahan ako sobra mga kaboks sa araw na to.
Kulba-kulba na.
Kinakabahan ako sobra eh.
Tiding.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dada, pula lagi siya, ma'am.
Guess what?
Wala ba excited ang all?
Patay!
<laughs>
Excited ang lahat.
Sada lagi.
Anong katulong? <laughs>
Na negative.
Negative.
Oh,
Oh, negative.
Negative ra.
yay!
So ma'am, negative, ano, ulit tayo bukas.
Negative siya.
Pwede na. Negative naman.
Pwede na.
Hindi na?
Oh, negative
Negative man.
Ah, okay.
naman.
So ito lang.
So,
O istorya siya kay
Ana lang.
false positive.
Negative to.
False positive. Pero ito, negative.
Negative, no? So okay na. Kasi ano to eh.
Huwag ka nang bibili ng mumurahin. <laughs>
Okay. Wag ho kayong bibili ng mumurahin mga kabuksa. Dapat yung branded. Lalo na pagka ganito, yung PT. Yan po ang difference.
Di kato lang pagdipo niya, ingon sa ilang midwife nga di daw sila magpaana isa ka bulan.
So kitang-kita naman yung branded na negative.
Di wala siya nagpaana isa ka bulan na.
So etong isa, hindi gaanong ano.
Kailangan dito. Piton aldo do pwede manggudo gamiton.
Jose.
Gilapas na niya.
Nawala yung kaba ko kay Ate Maricel.
Maricel, Maricel. Kapihan buwan daro ah.
Maricel.
Te.
Ayan, eto, kababayan ho silang dalawa kaya ano, nagkakaintindihan ho sila na hindi ho namin naiintindihan.
Mga mo no, dayon. Wara Wara ya daran bar, wara ya na ko.
Maricel. Paminaw ba?
Ma'am, wala kita sila nagkuan, ma'am.
So, ha?
Kaya ang instruction sa midwife dito pag dipo daw nila kay kanang oh isa ka bulan daw na pagkuan daw isa ka bulan wala siya nagpanana siyang bana.
Isa ka bulan daw di magpa-jorjor.
Naglaos-laos daw pila na daw ka bulan, wala siya kanang pana-ana na. Kay mo maingon sa midwife kay mahadlok pud daw siya.
Wala siya ito'y sa kuha.
Sama ako sa loob. B-boy!
Hindi po kakasabot. Ipadipol lang dire.
Sama ako sa loob.
Akala ko kayo na. Huwag mo palit.
Para makapasok naman ako dito sa ano, sa loob.
Ah,
Ayun.
Ayun.
Murag mo na gyud.
Pino kaya diya?
So, ang totoo, matagal na nga pala. Ma'am, matagal na na hindi sila nag ano?
Oh, mahigit 2 buwan daw. Kasi natatakot siya mabuntis.
Mahigit dalawa. Okay. Mas maganda si Ma'am, anong pangalan mo, ma'am? Ma'am Jenny Lynn kasi parehas sila ng tribo. Parehas ba? No? Kaya nagkakaintindihan no sila mga kabox. Ang problema lang, hindi natin naiintindihan.
Ayaw hindi na color no.
<laughs>
Kami na kayo.
Ma'am, ang atuang kwan is DMPA. Injectable siya for, kasabot ka Bisaya, ma'am? Gamay, gamay lang. Pero pag dili kasabot, lingi, pangutana sa iya ha. Ma-translate lang para makasabot lang ka. Ang atuang DMPA, ma'am, isa siya ka family planning, control siya para dili ka mabuntis, no? So para sa anak, tulo na imong anak, pwede ka mabuntis pagyapon balik, pero after na kung dako-dako na imuhang bata, no? Kung mag 2 years old na ang imuhang bata, no? So ang imuhang gipili is user naman ka ani, di ba? DMPA. So injectable ni siya for 3 months. So safe ni siya, ma'am, para sa ato a babae. Ang imuha lang is kung magamit kag DMPA, naay uban gadugo, naay uban wala gadugo. Napoy uban nga after 3 months gadugo, naay spotting spotting. Nakuha nimo?
Gadugo o dili gadugo. Dili ka mabalaka kung injikan ka, dili ka gadugo, ha?
Mo ba yung
So dili siya makadaot, dili siya makatiriling, ha? Ang imo lang nga kaon ka sa sakto kay gutomon man gid ka ani. So mo na nga magtambok na dayon ka pag-ayo, no? So control lang ang kaon para kung dili ka gusto nga magtambok ka og kuan, ha? Kana lang siya. So ang iya lang ani is bisan og gadugoon ka,
Paglambo. Control ko mo ko kadlok siya manambok siya.
ha? O control control o kuan.
Kadlok siya. High blood na siya.
<laughs> Control o kaon.
Natatakot to si Maricel na ma-high blood.
Kung gutomon, kaon, pero pwede naman monitor ang BP.
Baka daw tumaba siya.
Ha?
Pwede ka mo din kay.
So, mag-monitor ani din ani dool man kay center, baklay-baklay ka. Ma'am, pa BP ni. Ana lang ha. Tapos imo man po anak kay dadon-dadon po nimo kay para matimbang, ma-monitor ilahang timbang, ha?
Tapos mga kay lugar siya, gusto siya mag-implant.
Safety ka. Yes, kung gusto ka mag-implant, naa pod tay implant.
Nice kitchen daw.
Atong implant is 3 years. Anytime na ako implant din ani.
Wala siya side effect sa kuwan.
O, ang implant is
Ayun, mas maganda ho yung implant kasi 3 years.
oh,
Ano man Maricel? Kana imo o kaning parehas ako ah. Tulo man ni tulo ka tuig.
Yung pares ako Maricel. Maricel. Pares gyapon sa ako.
Sila tanan Maricel.
Mao kaya magud kay implant.
mas daghan kog user sa implant dinhi sa
Sada mo implant di.
Mas marami.
Lalawan.
Implant ko naman kay dumdumon.
Mas marami dito implant.
Pag di po ka po kag langaw sa taton bulan, okay raw sikan.
Kasi 3 years eh. Oh, sa mga mamshis na may plano pang
Pag langaw sa isok do.
Aya, aya,
mag-anak,
Ang uban
aya.
hindi bale nang ma-expire yung implant bago mabuntis, at least 3 years na ho.
wala gyud regla sa sulod sa 3 ka tuig. Pero dili angay kabalaka bisan pag wala ka dugo.
Etong dipo, kung makalimutan mo, 3 months pa lang, eh, gagaya niyan, wala pang isang taon yung anak nyo, eh, mabuntis na.
Oh, normal lang siya. Dili ra pud siya makadaot.
So, mas maganda naman yung talagang implant.
Ale, ale, kuya.
What's your name? Balik
Ibalin ang ulo ni Bigo kay
Mo na wala gasto sa ako. Mga kuwan ko. Ah, dami tulog sa tao.
Pero dahil na kana pas pa din na
Kay engineer yan. Buya kan to.
Hawi-hawi ni siya ha. Gamay lang.
Ah, isip si Maricel.
Naanad na siya.
Naluspat lagi ka, Maricel. <laughs>
Agwanta na lang sakit kaysa maburos.
Gamay ra kay gagaw eh.
Nga gamay pa ang bata ba?
Pila ka days, ma'am, makana na siya.
Rogo.
Natatakot to si Maricel mga kabox na baka
Implant mo ba O man ganig lambo, implant.
gumano yung ano sa dipo o sa
Gani.
Oo, natampo ko wala.
implant. Baka daw ho ang tawag dito,
Nagniwang gani siya. Nagkonsumisyon po na siya.
umikot ho yung utak.
Ang implant.
Pero ano, <laughs>
Konsumisyon kay implant.
Consumption ko kay anli man.
Ayun, sana, oh, ayun, okay, okay pala yung ano, yung PT, okay na.
Oh, masunod sa sunod. Kung kuan implant, jada ang implant ha.
At
Okay.
Pwede ra ka gyapon nani magpataod og implant.
si Maricel, eto, nakadipo na. So, safe na ho ang lahat. No, B-boy? No?
Safe.
No?
Uto! Uto!
Safe, safe.
Uto na go.
O, dili.
So, dito, sa center, meron ng card si Maricel sa kanyang records. So, mga 60, 70? Maricel? Ilang timbang kaya ni Maricel? Huh? 59?
59.
59? Okay, hindi pala umabot ng 60.
Ay ka na yun. 6. Ito na keep another.
Ayun, ito na ang card ho ni Maricel.
Iyang family planning.
Ayan, family planning to.
Kanang sige kugos
110.
Kumusta ang BP, ma'am?
ani.
110 over 7.
110 over 70, normal lah, no? Normal. So, okay na. Balik, ma'am. Kanasa?
John 18.
June 18.
June 18.
Yung ano lagi to?
Okay. Nasa Kuwara.
Ano sa imo dai?
Sige, ma'am. Thank you kay ma'am.
Sige, thank you.
Thank you. Thank you kay Satanan. Thank you. Apa. Maricel. Buros. Aya. Maricel, Buros. Na. <laughs> Joke lang, joke lang. Joke lang, waro, Buros. Ayan, dito na kami sa bahay. At andito pa ho yung tarp ni Kuya Saison, no? Yung mga balloons, hindi pa nila tinanggal. Ayun. At syempre, thank you pala sa ano? Sa mga Beach W at saka kay Ma'am Midwife, Ma'am, kay Ma'am Che.
Ma'am Chi.
Ayan, thank you sa pag-aasikaso. At ayan, ang mga bata, meron ng record. No, si Marcel. Lahat sila meron ng record sa center. At every month ba mag-check ng timbang, monitor, no?
Oo.
Every month. Check ng timbang. At ang pinaka ano mga kabox, kailangan talaga nilang mag-diet. Si B-Boy umabot naman ng 16.5. Si Saison umabot naman ng 23. 21.
21.
21. 25 naman si Saison. Si James.
Si James.
25. Ayan. Lahat to sila, umakyat ho ang timbang. Mga kapitbahay ha. Hindi ho sila pumayat. Mas lalo po silang tumaba. Lumaki.
So, yun lang ang update natin ngayong araw. Thank you so much mga mamshis sa ating midwife at sa ating mga BHW.
Yung timbang ni Biboy na 11, naging 16.
16,
Yung kay Saison na 18, naging 21.
21,
Yung kay James na 23, naging 25.
25. O, lahat nga sila tumaas. Ayun, naglalaro na si Saison, no? Ayun, magaling, oh.
Naglalaro naman sila mga kaboks, no? Hindi naman sila lagi dito sa loob ng bahay. Lumalabas naman sila din.
Pero yung, ano Marcel, yung mga manok, dili ninyo sanayon na adiri. Dapat nabugon, laba, kuanon.
Abugon.
Labayon para mugawas. Ayaw lang labayan nga mamatay, kanang mahadlok. Sige aya.
Abugon lang, abugon.
Ana aya, dili anaro no? Nanay mga iti ang ilalom mo. Dili anaro ng mga piso, kaya kanang piso na sa gawas na. Dili na diri sa sulod. Shoo! Shoo!
Shoo. <laughs>
Shoo! Yun. Oh, sige na. Ingat na, ingat. Bye-bye. Bye-bye, Kat. Bye-bye. Bye-bye ka sa James. Bye-bye ka, James. <laughs> Ingat po.